Hello mga kainday, kain po tayo. Ito ang aking kanin. Ayan, may malaking sili. Mahaba, mahabang sili. Ayan yung aking kanin, dalawang kulay. Uh, kanin po yan ng chicken biryani. Ayan. Sayang kasi ay, ayaw kong itapon kaya kakainin ko kahit hindi ito ang partner ng aking uh, ulam. Ayan. Tapos ang ulam ko dito mga kainday ay chicken salona. Dapat ang partner nito ay uh, puting kanin lang na may sapran. Uh, pero dahil may natira kahapon, sayang naman, kaya ito lang ang kakainin ko i-partner ko mga kainday. Tapos may panghimagas ako dito na melon. Ayan, napakatamis po nito mga kainday. Ayan. Tapos, ayan yung aking pangpagana, yung hot sauce ko. Yan, yan palagi. Meron yan palagi mga kainday. Hindi yan nawawala sa aking uh, pananghalian. So, ayan lang po mga kainday. Maraming salamat. Kain po tayo.